Hi mga mads! Ako pala si Mary, isang dating OFW at ngayon na isa ng farmer. And welcome to my YouTube channel. Good morning mga mads! Magandang araw ngayon kaya magpipitas tayo ng ating roselle. Ito yung roselle plant namin. Ito yung hisbiscus plant na ginagawa kong jam. Pag nagpitas pala nito, unahin natin yung malaki na, yung ganito kalaki, oh. Ganyan. Yan, oh. Wala na yung bulaklak niya, nag-close na. Tapos nag-open siya ng konti. Ready na siya para pitasin. Kasi magko-close siya ng ganito eh. Pag natanggal to, pag nalaglag yan, magko-close siya ng ganito. Tapos lalaki siya, hanggang ganyan. Magko-close siya, no. Tapos magbubuka siya uli. Pag bumuka na siya ng ganyan, time mo na napitasin mo. Yan na yung ready to harvest. Pang jam. At saka, gagawa tayo ng ibibilad para roselle tea. So, unahin muna natin yung malalaki na. Madali lang magtanim nito. 2 months lang, mamumulaklak na siya ng ganito. Tapos, maglalas yung fruiting niya ng 1 month. So, samantalahin mo i-harvest yung good na para walang masayang. Pag nagtanim ka nito, yung magulang na merong buto to eh sa loob. Yung magulang na nito, ito hindi pa to pwede tanim. Pero pag mag-leave ka ng pagugulangin mo for seeds, ito sa loob nito, ayan o, ito yung tawag doon sa English,
Calyx.
calyx. Ito yung calyx.
Ito yung calyx.
This one, ito yung sa loob, ito yung nandito yung seeds.
Oo, yan yung ginagawang jam.
Tapos, ginaganyan yan.
Ito yung may mga seeds to sa loob, parang okra. So, pag na-dry siya, yun ang isi-seeds mo. Tapos, hanggang sa lumaki siya, mga 2 months, ganito na itsura. Pag lumaki na siya, huwag nyo kalimutan na ano, i-cultivate nyo yung puno. Kasi, maano siya eh, lumulundo. Tapos, sabayan nyo ng paglagay ng organic fertilizer. Kasi tingnan nyo, oh, ang ganda ng tubo niya. Kasi alaga to ng aming vermicast.
Pakita.
Sinuwerte tayo kasi ulan ng ulan ngayon. Hindi na kami nagdidilig. Kasi dinidiligan to eh. Hindi na kami nagdidilig. Maganda dito sa halaman na to kasi hindi siya, mayroon mga insect pero hindi, ano, hindi siya harmful sa ano. Normal lang yan na may mga ganyang butas-butas yung dahon. Hayaan mo naman silang kumain. Hindi naman nila ginagalaw yung bunga eh. Kasi, maasim to, maasim-asim. Kung matamis to, siguro baka ubos na. Ayan o, ito yung malalaki kunin niyo. Lago siya kasi ano to, gawa ng organic, yung fertilizer na ginagamit namin, yung vermicast. Kaya talagang ito, talagang organic. Kasi ginamitan talaga namin to. Lahat ng tanim namin dito, puro ano, organic fertilizer gamit namin. Sana, gayahin nyo rin.
Yeah.
Iwasan yung gumamit ng mga synthetic fertilizer, tsaka mga pesticide kasi masama yun sa katawan eh.
Sa dala to.
Piliin natin ng mag-organic. Kaya gumamit tayo ng organic fertilizer. Kaya pag yung mga OFW dyan, pag gusto nyo nang umuwi, contact nyo lang ako kung paano gumawa nun, kung makalimutan nyo yung mga video namin na ano, nagawa ng organic fertilizer. Gaguide po namin kayo. Lalo na kung pumunta kayo dito. Libreng tutorial sa mga subscriber. Isipin nyo no, namimili na ako sa Hong Kong nito. Ngayon, nag-harvest na ako. Ayan no.
Sa mo binibili? Sa Hong Kong.
Bili ako sa Mongkok doon sa ano? Yeah, Mongkok Market. Doon sa may dulo ng Mongkok Market. Yung malaking-malaking fruit market doon. Ang dami nito.
Usually magkano lang yan doon?
Doon, tag 12 Hong Kong dollar a pound.
Tapos
Tapos dito, ayan oh, buto lang yung dinala ko.
Tama.
Ayan na, mas maganda pa to kasi ayan oh, fresh na fresh. Hoy, shout out pala dyan sa mga laging namamalengke sa Mongkok. At saka sa Kowloon City. Hi! Kita Kate, punta kayo dito sa Bohol. Libre kayo punta dito sa amin. Itutour namin kayo. Message lang. Pag nawala na pandemic, pag nakabakasyon kayo. Kung may mga taga Bohol, gusto nyo magpunta sa farm, message nyo lang. Okay. Sige na nga mas, kasi maingay, may nag-grass cutter kasi nililinisan namin yung paligid. Kasi nag-uulan, madaling tumaas yung mga ano, talahib, yung kugon. Kaya nagpapa-grass cut kami ngayon. Okay, bye! Hi mga mads! Gagawa pala tayo ng roselle jam. Tapos ko lang hugasan to. Okay, so after mahiwalay yung ano, yung buto sa calyx, sa kanyang laman, lagyan natin siya ng a cup of water. Ito. Tapos ito, lagyan din natin. Pakulo natin siya sa sabay. Pero hiwalay na para hindi mahirap mag-segregate mamaya. So, 1 cup lang din. Kasi kunin lang natin yung ano dyan eh. Yung slimy part niya. Yung pang ano. Para maging jelly-like yung ano, yung mixture. Pagpakuluan yan. Tapos takpan. Takpan muna to hanggang kumulo. Siguro, basta pagkulo, up to boiling point lang din. Pag nag-boil na siya, tanggalin nyo itong takip. Kasi, hindi yan titigil, mag-overflow. And then, habang ginagawa natin to, gumawa yung jar, kasi bumili ako ng mga jar. Bumili na ako ng may box para mas makamura. Ito yung glass, shout out kay Pau Halasan. Doon ako nag-order sa kanya. Nice yung mga box. Ay, yung mga ano niya, jar.
Yan. Meron din siyang ganito. Marami siyang klase. Message nyo lang siya sa Facebook. Pauline Halasan. Sa Facebook niya, Pauline Halasan. Yung habang yung tatanggal tayo ng calyx saka yung seeds, pinakuluan ko na yun. In-sterilize ko yung bote. Ayan o, lahat. Then, tanggalin natin. Tapos pakuluan natin ito. Okay. Pakuluan natin ito hanggang mga pagkulo niya, mga 10 minutes. Check natin mga mads.
Yeah.
Yan. Kumulo na siya. So, haluin natin. Tapos, habang naghahalo, pinipress mo na rin para madurog siya. Hindi na natin siya i-blender kasi mas masarap yung merong grano ng ano, ng merong meat sa roselle. Mas masarap kaysa yung parang jelly-like.
Fiber.
Kasi para
Yung fiber ng ano, ng ano.
okay ulit.
Hindi, okay lang yun.
Okay ulit.
Ano? Hindi, okay lang yun. Game. Mas
Asa naman to ano? Stop. Asa to pat bitaw.
i-appeal mo dyan naman, iba.
Kaya mano-mano lahat.
Ibe-blender mo pa ba yan, Mads?
Ay, hindi na. Huwag na i-blender. Kasi para ano, nandyan pa rin yung fiber ng ano, ng prutas. Ang prutas ba bulaklak?
Part ng bulaklak.
Part ng bulaklak. Alam nyo pala, kaya ko to natutunan. How did I learn this? Is from my previous Hong Kong employer. Her name is Miss Fatima Chang.
Hi.
She's the one who taught me and encouraged me to do this. And
English, no?
yeah, English yun ah. Kasi employer ko, kailangan English. English tayo mga pangyaw ah, English.
Anong tawag dyan sa ano?
And we bought this.
Anong tawag dyan sa Hong Kong term?
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Hong Kong term.
Cut, cut. Hindi ko alam.
<laughs> Okay ra siya.
Ano? Yes. Okay. Ulit tayo dun sa ano?
Okay lang yan. Anong tawag dyan sa Hong Kong?
Sa Hong Kong pala, ito nabibili mo ito doon sa ano. Excuse me, kumulo na po. Tama na po yan. Then, i-drain natin habang gumagawa tayo nito ha.
Yung seeds. Kasi natanggal na yung ano dyan, yung pampalapot ng ating jam. Yan. Stay mo lang yan dyan habang naghahalo tayo. Okay.
Ang bango?
So ito, sana nga ba tayo?
So, saan mo na to?
Sa Hong Kong, yun nga, nag-encourage sa akin ito yung aking employer na si Fatima Chang. Hi, Fati!
Pag Chinese, hamisiyo.
English mong siya?
Okay ra.
Ha?
Okay ra.
English mong siya?
Okay ra.
<laughs> Huh?
Okay ra, okay.
Hi, Fati! Here is it! And then, nung inano niya sa akin, tinuro niya sa akin, sinabayan ko din ng search sa Google, kay Kuya Google.
Ay.
Kung ano yung mga benefits nito, very high in vitamin C, high in fiber, blah, blah, blah. Dami, search nyo. Google nyo yung Roselle. Then, nung, so, inano ko siya, luto ko ng luto hanggang sa yun na yung ginagawa namin jam doon. Tapos, sa Hong Kong, may nabibili nito, ano lang, once a year. Doon ko lang nabili sa Yau Ma Tei Wet Market sa dulo ng Mongkok. Doon kayo bumili nito, tag $12 per pound nung nandoon ako last year. Okay, so hindi naman kamahalan yan, $12 yan. So, itry nyo na, gayahin nyo to. Pag hindi kayo magkasinabot, ay, yung sinabot, <laughs> hindi kayo magkakuan, <clears throat> hindi
<laughs> Intindi.
Intindihan.
kayo magkaintindihan nung pangyaw doon sa market. Sabihin nyo ano, Yomo Rosalfa. Ay, yun, naalala ko pa yun eh. Sa Chinese nito, yung bulaklak na yon, Rosalfa. Ganun na ganun itsura, nakabilao yan. Inabili nyo $12 lang mga pangyaw. Subukan nyo.
Para magbili sa ano?
Sa Chinese, sa Piman Yapong.
Oh.
So, bili ka ng longpong. Hindi yipong ha. Longpong. <laughs> Lo, yachi. Kasi hindi pwede ah. Longpong, 2 pounds. So, mga mas, ito na. Ilagay natin yung sugar. Ang nilagay kong sugar dyan is half kilo of muscovado sugar.
Ano, saan gawa ang Muscovado?
Muscovado is from sugar cane. Sa tubo. Pag nahalo na natin yung ano, yung sugar, ilagay na natin yung pectin.
Kailangan to pag nagja-jar kayo pala, mainit na mainit pa kasi sinearch ko to sa Google tsaka sa YouTube, lumalabas kung ano yung proper canning. Pero hindi na ako nagagamit ng mga canner-canner na yan. Minamano-mano ko lang, importante mas sterilize mo. Ayan na siya, oh, kasi pag ilagay mo yung sugar, magiging watery siya.
Hindi naman makita.
Yan. Darker siya because of the muscovado sugar. Pero pag gagamit kayo ng white sugar, pwede rin naman. Siyempre, mas healthier to kasi less processed ang muscovado sugar. So, try nyo rin ang, hindi ko kasi na-try ang white sugar eh. Kasi doon sa employer ko, muscovado sugar din ang gamit yan. Lagyan niya nga pa ng honey. Kaso mahal ang honey. Huwag na kayo mangarap. Pero kung marami ka rin honey sa inyo, ito na yung ano ha, yung pectin. Lagay lang dyan.
Ikaw ba may honey ka na?
Ako, may honey na ako, may honey na ako.
Sana all.
Yan, so ito, pakuluan nyo lang to hanggang siya
Ah. Mapot.
maging sticky. Yan. Huwag nyo na siya pisain, hayaan nyo na siyang madurog by itself. Pero please, huwag na huwag yung takpan. Kaya kung hindi, mauubos to, mag-overflow. Kung mag-Facebook kayo habang nagluluto, huwag na huwag niyong gawin. Layo nyo yung cellphone. Kung hindi, pagbalik nyo, wala na laman yan. Nangyari na sa akin. Umapaw. Hindi yan titigil hanggat hindi maubos. Mamoy mo na lang, sunog na. So, beware. Huwag takpan. Haluin na ng haluin. From time to time, kasi didikit yan kasi may sugar na yan eh. Okay, tikman na natin kasi ito na yun, nalusaw na yung sugar. At andyan na yung pectin. Tikman natin yung balance ng tamis. Saka ng asin. Tama lang yung half kilo ng sugar dito sa 1 kilo ng roselle. Ng roselle flower. Oh, actually, alam nyo, kung sa jam, palalaputin mo pa to. Kung gusto mo namang for juice, pwede mo i-strain to, ilagay sa bote, ilagay sa ref, para pag mayroon kang bisita, kukuha ka na ng isang kutsara, yun na yung ilagay mo sa, yun na yung juice. O, pag sa jam, gawin mong ano, mas more concentrate pa. So, ito, pwede mo tong i-strain or as is, maglagay ka sa bote or sa jar para pang juice. Ngayon, ito, Ang ano namin is pang jam. So, palalaputin natin to hanggang maging malapot na pang jam na kagaya nito. Ito na yung aming final product ng Roselle Jam. So, after natin ma-jar yung ating jam, pakita din namin sa inyo. Hindi maituro. Pakita namin sa inyo kung paano namin isi-serve, kung paano gamitin. So, ako, umpisa, nagustuhan ko pa sa crackers. At saka, sa toast bread. Nasa inyo, masarap din to na lagyan nyo ng cream cheese. Kaya lang, for healthy life, wag na. Ito na lang, mas tipid pa. Basta dong damihan. Kasi sa umpisa, ganyan lang.
Mm.
Kaya, at saka sa toast bread. Gusto niyo nilagyan ng butter, masarap din. Pero ako nga, hindi na. So, nag-toast din ako ng tinapay. Whole grain bread. Para healthy. Kailangan maging healthy tayo.
<laughs> Girl. It's like wheat bread ra jud. Yan, pakita mo, pakita mo.
Oh, yan o.
Mm.
Nakakaganda. Ng senior citizen. Ano nga pala, pag after opening, ilagay nyo na sa ref for longer shelf life. Kasi, once mabuksan nyo to, mapasukan na ng hangin, baka amagin. Lalo na, yung mga nandito sa Pilipinas na magta-try niyan, is mainit. So, ilagay nyo sa ref. Tatagal yan. Okay, hanggang dito na lang mga mads. Salamat sa sama sa akin dito sa pag video ng paggama ng aming farm produce. Maraming salamat. Bye-bye mga mads. Happy Sunday. Ay, wag muna happy Sunday.
Okay.
Hindi pala Sunday yan. Ay, Sunday ba?
Okay lang yan.
Thank you for watching mga mads. Don't forget to hit like, share, subscribe, and hit the notification bell. Hanggang sa muli mga mads!